Bukod sa naggagandahang tanawin, masasarap na pagkain at makukulay na kapistahan, ang Pilipinas ay kilala rin sa iba't ibang uri ng pamahiin, sa mga pampaswerte, mga kontramalas at ibang paniniwala na taglay ang maraming Pilipino. Marahil resulta ito ng iba't ibang banyaga na nanakop sa bansa at kaniyang sinaunang relihiyon. Bilang isang binyagang Katoliko Kristiyano, nararapat ba natin itong paniwalaan? Tara, siyasatin natin. Karamihan sa pamahiin na taglay ng maraming Pilipino ay hango sa kautusan o katuruan ng mga babaylan, mga albularyo, paniniwala ng karatig bansa at mga tribo sa Pilipinas. Kung ating babalikan ang kasaysayan ng ating bansa, ang mga paniniwalang ito ay nagmula sa paganong pananampalataya. Ang pagkakaroon ng mga diyos-diyosan, mga espiritu, mga kakaibang nilalang na nagbibigay ng swerte o malas sa isang individual, kung kaya't nagkakaroon sila ng mga ritual o gawain upang makuha ang swerte at maiwasan ang malas. Narito ang ilan sa mga halimbawa nito. Ang mga pangontra. Ito ay karaniwang isinusuot sa mga bagong silang na sanggol sa paniniwalang mapoprotektahan ang bata sa balis, usog at masasamang espiritu. Naglalaman ito ng mga kakaibang ugat ng punong kahoy, mga balahibo ng hayop at orasyon upang tumawag ng espiritu na magsisilbing proteksyon sa sinumang magsusuot nito. Tabi-tabi po. Ito ay pamahiin kung saan ang isang individual ay nanghihingi ng permiso sa mga nilalang na hindi nakikita sa tuwing dadaan sa bundok, matatandang kahoy, ilog, kuweba at kagubatan upang hindi makagambala. Sinasabing kung hindi ito gagawin ay maaaring magalit ang mga nasabing nilalang at parusahan ang sinumang hindi magsambit ng kakaibang sakit. Maaaring magsagawa ng atang o padugo depende sa bigat ng paggambala. Atang. Ang atang ay nagmula sa salitang Ilocano na tumutukoy sa pag-aalay ng mga pagkain upang mapaalis ang masamang espiritu. Ito ay nagsisilbing kabayaran sa mga espiritu o nilalang na kanilang naistorbo.
Padugo. Katulad ng atang, ang padugo ay paraan din ng pag-aalay. Sa pamamagitan ng dugo ng mga hayop, pinaniniwalaang makapagbibigay ito ng proteksyon sa mga gusali, kung kaya marami sa mga Pilipino ang nagsasagawa nito sa tuwing magpapatayo ng bahay at ibang uri ng imprastruktura. Nag-alay na ng dugo, kaya wala ng dugo na dadanak. Pagpag. Ang pagpapagpag ng kasuotan bago umuwi matapos pumunta sa isang lamay ay kilala sa Pilipinas. Pinaniniwalaang maaaring sumunod ang masamang espiritu o di kaya ang kaluluwa ng mismong yumao sa inyong tahanan kung hindi magpapagpag. Pampaswerte. Ang paggamit ng pampaswerte o lucky charm ay laganap sa Pilipinas. Ang pagsusuot o paggamit ng lucky charm at polka dots design, paghahagis ng barya sa tahanan tuwing magpapabendisyon o tuwing bagong taon, paghahanda ng labindalawang bilog na prutas tuwing bagong taon at iba pa. Ang mga ito ay ginagawa upang ma-attract ang swerte at maitaboy ang malas. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga pamahiin o superstition na hindi mawala-wala sa bawat pamilyang Pilipino. Mga pamahiin na hindi dapat isinasagawa at pinaniniwalaan ng isang binyagang Katoliko Kristiyano, sapagkat ito ay taliwas sa unang utos ng Diyos. Hindi ka dapat magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ayon sa Catechism of the Catholic Church number two one one, superstition is the deviation of religious feeling and of the practices this feeling imposes, can even affect the worship we offer the true God. For example, when one attributes an importance in some way magical to certain practices, otherwise lawful or necessary. To attribute the efficacy of the prayers or of sacramental signs to their mere external performance, apart from the interior disposition that they demand, is to fall into superstition. Sa pagsunod sa mga paniniwalang ito, nagkakaroon ng isang individual ng pagsamba sa ibang nilalang sa pamamagitan ng takot na naidudulot at pagtamo ng mga bagay na naipagkakaloob matapos isagawa ang pamahiin. Katulad ng swerte, pangontra, pagkatakot sa ibang nilalang at iba pa.
Sa pagsalubong ng bagong taon, kabi-kabilang pampaswerte na naman ang makikita sa hapagkainan, sa kasuotan, mga numero, at mga kaugalian ang mamamasdan sa karamihan ng pamilyang Pilipino. Ito'y kasabay na sa makukulay nating kultura. Katwiran pa ng iilan, wala namang mawawala kung susunod sa pamahiin. Ngunit ito ay mali. Dahil sa halip na umasa ang tao sa walang hanggang kapangyarihan ng Diyos, ay iniaasa na nila ang kanilang kinabukasan sa mga ito. Sa tuwing tayo ay nakararamdam ng pag-atake ng masamang espiritu, humingi tayo ng tulong at proteksyon sa Diyos. Sa mga panahong tayo ay nahihirapan sa buhay, imbis na umasa tayo sa swerte, tayo ay humingi ng pagpapala ng Panginoon. Bilang isang tapat na mananampalataya kay Kristo, ang pampaswerte at ibang pamahiin ay hindi dapat sinusunod. Sa halip, mas umasa tayo sa grasya na nagmumula sa tunay at nag-iisang Diyos. Ikaw, ano-ano ang pamahiin ang patuloy mong pinaniniwalaan? Huwag mahiyang ibahagi sa comment section.